Hello guys! Good evening. So ngayon, ako'y naghahanda ng aming dadalhin bukas kasi kami ay magsiswimming na naman, guys. So, prepare ko ng aking mga lutuin para bukas sa pansit. At ako'y magluluto na ng sauce ng aking spaghetti para bukas initin ko na lang ano kasi maaga nga kami alis. So, kailangan maaga kami makaalis kasi malayo-layo yung aming puntahan. So, yung niluluto ko ngayon ay aking sauce sa spaghetti para bukas initin ko na lang. Prepare, prepare. So, magsiswimming kami bukas. So, yan. Ayan. So, habang naghahanda, so meron akong tomato sauce. Dalawa yan. So, gusto ko kasi mas creamy ang aking spaghetti. Okay? Spaghetti. Italian spaghetti. <laughs> So, okay yan. Diba? Italian spaghetti. So, ay, wait, wait, wait. Ay. Saglit. Yan. Then, prepare ko na rin ang aking piprituhin bukas. So, hindi na kami mag-ihaw-ihaw bukas. So, gusto nila, ano na lang, prito. So, prito. So, kailangan ko na, nakamarinade na yung chicken ko dyan. Hita yun, legs ba. Tapos, may dalawang bangus kami dito. So, kailangan ko na siya marinade para bukas prito-prito na lang. <laughs> Parang kiti. <laughs> Parang kiti-kiti, guys. So, yun, guys. So, excited na kami mag-swimming. Kailangan excited na mag-swimming. I need this one para mapatulo yung aking spaghetti. Okay.
Kasi alam nyo guys, dalawang araw yung aming ano, ang aming day off, 4 at saka 5. So, kailangan magtira ako para bukas sa amin. Para hindi na kami bibili bukas. Ay, meron pa pala. Sorry naman. Okay. Sakit. So, yan, meron akong sausage, guys. Meron akong cheese dito. And of course, meron akong giniling. Giling-giling. Okay. Aha. So, may giniling. Okay. Okay, okay. So, magyakat tayo ng sibuyas. Gusto ko maraming sibuyas eh. Liliit ako. Okay. Okay. Ayan.
So, anong oras na ba? Alam niyo guys, kasi nakapagluto ako ngayon kasi wala akong amo dito. Doon sila sa Korea. Ako lang mag-isa. So, luto, luto. Ay, naiyak ako. <laughs> Bakit? <laughs> Bakit? Bakit sibuyas to? <laughs> Umiyak ako sa sibuyas, guys. Kayo din ba? Pag nagkayat ba kayo ng sibuyas, eh, naano kayo? Naiyak kayo? Iyakin talaga ako pagdating sa sibuyas. Yung iba, hindi naman. Yun. Init. Init dito sa aking banda. Yan, food is life naman bukas. Yan.
Kasi ano ko lang siya guys, bukas kasi, separate ko yung ano niya, yung sauce niya. Then, para hindi siya mapanis. Para bukas, ipaghalo ko na lang sila bukas, ano. Tama na siguro. Lagyan natin. Nasaan? 2,000. Ay, ano ba? Saan ang aking chopstick? Okay. So, yan na guys. Nakayat ko na ito. So, ang aking bangus ay pakas ko na lang to. Okay. Ayan.
Okay, okay. Ayan. So, yun guys. So, later naman, napakita ko yung ano, yung aking pagluluto ng sauce ko ng spaghetti. So, yun guys. So, thank you for watching. Bye-bye!
Missing someone. Missing someone.